Hello guys! So panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So ngayong araw sasagutin natin yung mga nagtatanong sa ating comment section na napakarami na na gusto nilang malaman kung magkano ba raw yung ating mga alagang rabbit o magkano ba yung presyo ng rabbit. So ngayong araw sasagutin na natin yon. Pero bago yon, kung nagbabalak kayong mag-alaga ng rabbit o bumili ng rabbit na mga bata pa, bibigyan ko kayo ng kaunting idea kung ano ba dapat yung bilhin nyo. So guys, kung bibili kayo ng rabbit na bata pa, huwag kayong bibili ng two months below. At least two months and above na yung edad ng rabbit. Kasi mas malakas na yung parang immune system or yung resistensya ng rabbit. Kasi at least nasa one month na yan na nakawalay sa mga magulang nila. Kaya medyo hindi na magiging sakitin pa o madaling tamaan ng sakit. So hindi kayo masyadong magkakaproblema. So ngayon, yung presyo, sisimulan natin sa two months kasi at least dapat two months yung bilhin nyo pataas na edad. So guys, yung price range ng two months old is nagre-range ng four hundred to five hundred pesos. So yung presyo po kasi ng rabbit is nakadepende sa edad nila kung ilang months na sila. Kung, halimbawa, two months old, four hundred pesos. three months old, plus one hundred lang po kayo every month. So kung five hundred pesos yung two months nyo, sa pang three months, six hundred pesos, four months, seven hundred pesos, five months, eight hundred pesos. Pag six months po, medyo mas mataas na po yun kasi breeder age na po yun. six months old po kasi pwede nyo nang i-breed yung rabbit. Nasa parang yung tamang gulang na ng rabbit para ma-breed o pwede nyo nang i-breed para paramihin. So pag nasa breeder age na po, pwede pa, may makukuha pa naman kayong nasa eight hundred yung presyo nyo hanggang nasa one thousand two hundred na po yan. At pag yung kukunin nyo naman po, eh yung breeder na, yung parang proven na na isang beses na o dalawang beses nang nanganak, yung, yung price range po niyan is nasa one thousand to two thousand five hundred pataas na. Pero madalas niya nasa one thousand two hundred, one thousand five hundred, ganun po. So nakadepende po palagi sa edad ng rabbit. So yun lang po yung tatandaan nyo. two months, price range niya is four hundred to five hundred. Sa every month na dagdag ng edad ng rabbit, mag-a-add kayo ng one hundred pesos sa kada month. Tapos, pag nag six months old yung rabbit, medyo mas magmamahal siya. Siguro mag-a-add siya ng mga two hundred or three hundred pesos. Kasi breeder age na po yun. Pag binili nyo, papasampahan nyo na lang kaagad. Antayin nyo lang mga anak. Yung sa sinasabi kong mga presyo is uh, katulad yun ng mga rabbit ko, yung mga upgraded na rabbit. So, meron ring iba-iba pag yung mga pure breed yun, libo-libo yun. So walang mga daan lang nun. So yun lang guys. So sa nagtatanong at sa mga nagtanong, maraming maraming salamat. So yan, sana nasagot ko yung inyong presyo. Salamat po. So sa iba na gusto pang magtanong at may gusto pang malaman, huwag po kayong mahihiyang magtanong. Comment nyo lang po. So sasagutin po natin yan. So maraming maraming salamat po. Bye-bye!